Hello guys, good morning. Guys, tignan nyo ang panahon namin dito ngayon, ang klima. Ayan guys. Tingnan nyo ang mga ulap. Ayan. Guys, medyo malamig na talaga. Ayan guys. At isa pa, tignan nyo yung bundok doon guys, oh. Ayun, yung mga bundok doon guys. Tingnan nyo yung mga halaman nila at mga puno. Nalaglag na yung kanilang mga dahon. Ayan guys. At ganun din yung mga dahon ng cherry blossoms na nandoon ay naglalaglagan na rin. Ayan guys. Mm. Tingnan nyo. Punta naman ako dito sa kabilang side ng bahay. Ayan. Dito yung back right, ano, right side ng bahay, makikita nyo dito. Ayan. Tignan nyo talaga ang kalangitan. Ang gandang-gandang tignan. Mm, at ayun yung araw. Nakatago doon. Sa may puno, natatabingan ng puno. O, paano guys? Hanggang dito na lang. Papasok na ako at malamig na. Bye and God bless.